October, nagdadaos kami ng selebrasyon sa Araw ng mga Katutubo.
Mm. Mm.
Dito namin ipinapakita yung mga kultura, yung aming mga kaugalian.
Mm.
Tapos nagkakaroon din kami ng mga mga presentasyon hinggil sa pangkultura nga. Tapos dito din namin uh, uh, tinatalakay yung mga issue naming mga katutubo, lalo na doon sa aming lupain ninuno.
Mm.
Uh, may mga imbitado din kami na mga ahensya ng gobyerno na dito mamaya magkakaroon kami ng mga talakayan at uh, magtatanong kami sa kanila para hingin yung aming mga mensahe, yung mensahe namin, maalaman namin kung ano yung tugon sa amin ng mga nasa gobyerno o ahensya ng gobyerno.
Mm. Pero ito isang pagtutol doon sa Kaliwa Dam.
Kasama na po ito dahil ang aming kultura talaga, panatilihin yung aming ang kalikasan, ang Sierra Madre, tapos huwag masira yung aming lupain ninuno. Yun yung amin talaga sineselebrate sa araw-araw na at tuwing uh, October.
Mm.
Hindi man October, lagi pa rin namin sinisigaw yung talagang sumisira doon sa aming lupain ninuno o Sierra Madre.
Ilan po lahat ngayon ang dumalo, sir, sa inyo pong uh, gagawin pagtitipon?
Sa ngayon, sa ngayon po, uh, sa katutubo, nasa isang daan lang, pero yung mga hindi katutubong kasama namin.
Mm.
Hindi ko lang alam yung hindi katutubo kung ilan sila.
Ilang araw po ito, sir?
Ngayon lang po maghapon ito.
Sir, ano pong pangalan po nila?
Marcelino Tena po.
Marcelo Tena. Kayo po ang traditional leader.
Traditional leader po ako. Uh,
Ng, ano pong grupo ng mga magkatutubo, sir?
uh, SAGIBIN-L N, Samahan ng mga Katutubong Agta, Dumagat, Remontado na binabaka at pinagtatanggol ang lupaing ninuno.
Sir Benedict.
SAGIBIN-L N.
Mm.
Yun.
Ano po bang, sino po bang inaasahan ninyo ngayon na mga panauhing dadating?
Ang pangunahin po ay si Gob Helen Tan, Vice Governor, saka mga Army at Police, uh, D N R, at saka tatlong L G U, Real, Infanta at Dakar ang dadalo.
Mm. Ano pong panawagan yung uh, na gusto nyo mangyayari ngayong araw na ito?
Pangunahin po ang talagang tinutumbok ng panawagan namin ngayon. Una, daluhin kami nila. Uh, dahil para maisigaw namin yung aming mga damdamin, yung aming mga issue hinggil sa lupaing ninuno. Pangalawa, tulungan kami talaga ng gobyerno na ipahinto talaga itong project ng China. Dahil alam namin na itong project ng China, ito talaga yung sisira sa kalikasan at sa lupaing ninuno naming mga katutubo.
Mm.
Uh, hindi naman sinasabi namin, hindi naman, naman kami maramot sa tubig sa Kamaynilaan. Kaya lang, may mga alternatibo naman pagkukunan na hindi naman masasakripisyo kami mga katutubo, ang Sierra Madre at saka yung aming lupaing ninuno. Yun.
Maraming salamat, sir.
Salamat po.
Yun.